Yo guys, nandito naman tayo nagbabalik sa panibagong video ng uh, pag-trade sa GGives. Kung may mga GGives offer ka dyan, mag-direct message kayo sa aking official Facebook account. Verified blue check po. Ayan, i-convert natin yan. Uh, mababa lang po yung deduction. Pag nasa twenty-five uh, pataas, yung uh, amount ay papalo siya ng sixteen percent to uh, fifteen percent yung deduction. Ayan. Uh, sa mga low amount, medyo may kataasan kasi uh, wala na po yung uh, ginagamit naming pag-process. So, tanong, may mga nagpa-convert na ba sa akin recently o yung mga dati ko ng kliyente? Yes po, marami na po sila at ipapakita ko yun dito sa screen. So, kung meron kayong ganito sa mga services na in-offer ko, dyan, makikita nyo. Yan. Kung meron kayo niyan, mag-direct P M din kayo at para matulungan ko kayo. See you on next video. Bye-bye.